Ayan mga kadudoy, isang magandang umaga sa inyo lahat. At tayo po ay uh, aalis mamaya. Kain muna tayo. At ito po yung ating kuwan, ating uh, ulam ngayon. Meron po tayong kamatis at saka yung uh, kuwan to mga kadudoy, tawag doon yung uh, parang uh, shrimp paste ba? Yan oh. Yan, meron tayong ganito. Kaya ako may kutsilyo kasi meron tayong mga talaba mga kadudoy. Ayan, kain tayo ng talaba. May saging tayo, may dilis na may itlog. Ayan. Ayan po. Ayan, may dilis na may itlog. Tapos, ito yung sausawan ng talaba natin. Tuyo lang to at saka suka. Saka may prito tayong mga tuyo pa rin. Ayan oh. Ito sila oh. Ang dami tayong uh, ulam. Pag-isahin na natin tong prito. Kasi puro prito to yan. Para maitabi natin yung plato, magkunti yung space natin. Yan. Ito naman yung lagayan ng ating uh, kanin. Ay, ating talukap mamaya ang talaba natin. Tingnan ko lang mga kaludoy kung nagpi-play, baka wala. Ayan po, tuloy naman yung uh, play ng uh, video natin. Ay po mga kaludoy, kain tayo. At ayan yung ating uh, kuwan. Meron po tayong takway pala. Ayan. Ito po yung takway, nakabalot na po ito. Dadalhin natin ito sa Manila. Ayan. At saka yung iba nating tuyo, dalhin natin dun. Ito naman yung ibang pangkonsumo natin. Ang dami pa dito mga kaludoy. Ayan. Mga kaludoy, kain tayo, no? Ayan po, tayo ay uh, kain. Samahan po tayo sa kain natin. Wala po tayong kasama kain kasi si Migs kumain na. Si, si Nanay Igor umakyat na ng bundok yun. May meeting sila. Yung mga farmers ba. Doon kakamay lang ako ah. Huwag niyo lang ikuan tong ano. Hindi ako nagkukutsara pag ako lang. Dahil tayo mga ulam pa iba-ibang mga isda. Hmm. Prito. Pwede din natin isawsaw dito. Mamaya may saging pa tayo dyan. Subukan natin tong talaba kung masarap. Niluto nila kasi ito kagabi. Hindi na ako marunong mga kaludoy magkuhan, magbukas. Naku po. Hindi tayo marunong magpabuka. Ayan, bukas na yan. Wala na kasing tulis tong kutsilyo mga kaludoy, natanggal na. Yun. Bumuka rin. Ayan mga kaludoy, oh, natuyo na siya. Oh. Ayan. Ayan, kain tayo. Buka natin. Masarap.
Mm, sarap mga kadudoy, namis-namis. Ayan oh. Ayun. Mm. Taba yan oh. Kumupis na lang yan siya pero malaki yung laman mga kadudoy. Mm. Sarap ulam. Marami pa to eh. Hindi lang ako ma maalam sa itong bukas. Ayan. Ayun. Bukas din naman kahit papaano. Kahit maliit lang yan na kuha mga kadudoy, may laman. Mga kadudoy, masarap itong itlog tsaka dilis. Mm. Tapos may kamatis tayo dito. <clears throat> Mm. Simpleng buhay. <clears throat> Tuyo ang ulam. Sarap ikalwit sa shrimp paste. Ayun oh. Pagpakita ko lang mga kadudoy yung shrimp paste para may ideya kayo nung na hindi dito taga sa amin ba. Ito yung mga kadudoy, ayan oh. Yan, isang ganyan yan oh. Yan. Parang chocolate no. Nilagay namin sa ganyan, nire-rep namin yan. Tagal yung masira mga kadudoy, kahit ilang buwan yan, isang buwan yan yan. Masarap yan, kuha ka lang ng ganyan tapos suka. Hindi kaya kalamansi. May ulam ka na. Hmm.
Iapit lang ko to.
Ha?
Iapit lang ko, ikaw.
Dala lang, comment lang.
Comment lang.
Hmm.
Tingin ko lang.
Duro mga motor de.
Pero putoy busong ko niya, tado.
Yan o. Asiman mga kadudoy.
Bakla mo daw ka, walang multicab.
May balaklan to yung mangkot ako.
Dito ang bali ng buhay ka po na.
Duwag di nga sa banwa to.
Badwa ko na ba?
Ano daw? Mangkot ako rin. Mga kadudoy.
Dandan lang tayo kain. Ako mga kadudoy, hindi ako nananawa talaga sa kwan. Sa tuyo. Sarap talaga to sa almusal. Tapos pagkatanghali, mag maggulay naman sabaw. Basta sa umaga, tuyo-tuyo lang ulam ko. Bago maluto yung kanin natin. Mm. So, gusto ko lagi may kamatis. Mga kadudoy, dami talaba. Hindi na natin ubos-ubos to. Hindi man pala kain si Nanay Igor. Ito, konti siguro kain niya. Mm. Nauubos lang to pag ipulutan ng mga barkada ng kapatid ko. Pero kung uulamin lang mga kadudoy, hindi maubos. Hmm, daming ulam. Saging pa tayo. Marami pa sa ibaba. Sabi ko nga sa inyo mga kadudoy, dito sa probinsya, sa may palay ka talaga, sagana sa pagkain. Hindi ka man magutom dito. Problema lang dito yung kita. Wala tayong pera. Pero ito talaga pagkain, walang gutom dito. Kahit kumain ka ng apat na beses sa araw. <clears throat> Basta kailangan. Gaya may sarili tayong bigas palay. Laking bagay na. Tayo ay makapag uh, pabigas. Pero last year mga kadudoy, kakaunti yung patubas. Kaya kita nyo palay natin dyan, kaunti lang. Pero kaya pa yun. Tatlo lang naman kami. Kaya malapit na naman na pagtanim. <clears throat> Hmm, kadudoy. Kain tayo. Daming ulam. Hmm. So mga kadudoy, mabagal ako kumain kasi may talaba tayo. Kailangan pa natin magtiktik dito. Hmm.
Sarap talaga mga kadudoy yung shrimp paste, totoo. Iwan ko lang kung magugustuhan ninyo. Pero ako favorite ko yan. Sarap talaga to sa kamatis. Ah, mga kadudoy, maraming salamat sa inyo, no. Kain muna ako, magdadagdag pa akong kanin yan. Tapos dahan-dahan na ako kain. Ah, kita-kits na lang tayo sa mga video natin kung ano. Ano na naman yung ating mga mapupuntahan dito, no. At yung mga ginagawa natin. Thank you so much mga kadudoy. Bye-bye muna. At kain ako.